Hindi mo na ako marunong lumangoy eh. Up, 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 up!
<clears throat> Sa mga tambok, andito kami ngayon sa Wizard Lake. Uh, two days ago, nag-post ako sa Facebook na bibili ako ng bangka. At yan nga, nabili ko na yung bangka. At yung may-ari, dadalhin niya dito sa lake para turuan niya ako mag uh, paano i-unload, tsaka paano i-balik dun sa trailer, ganyan. So yun, inaantay, inaantay na namin siya uh, pumunta dito. Uh, three minutes, andito na siya. At antayin ko lang yung bangka at makikita niya na. So, andito na ang inaantay namin at uh, ayun na oh.
Lagot. Lagot siya ngayon?
<laughs> Tangina ka. Ayan na. Punta, puntahan ko muna. Hindi mo pala sinabi na kasama yung tatay mo.
Ayan, ay, yung bangka namin nandoon.
Andito na sa akin yung license.
Lagot siya ngayon.
So kumuha na ako ng license at uh, tsaka yung register, registration ng boat. Meron na din ako. Walang problema kung may mga huli. At si kapatid niya pala.
Ay, ay, si Clint. Ah, si Clint wala kasama.
Andito sila. Hi Bon! Hello po! <laughs> Si Clint pala kasama mo. Kasama mo si tatay mo. <laughs> Ha?
Nervous?
Wala akong sasabihin.
Eh, yung binili mo sa Cabelas, pre, no?
So ito
君の虜になってしまえばきっと。
yung previous na may-ari. Tumingin ka dito. <laughs> Ito, ito na yung bangka oh.
Magiging famous pa. Pre, pakita mo na.
Tapos, ah,
Yung sa tal.
ito.
Yan ang mga safety, ano, may anchor, may fire extinguisher.
Ayan. Mm.
Pag yung nalu- malulunod ng mga mo, gamitin mo to para ilabas yung tubig.
Ito yung lubid na lum lumulutang.
Oo, lumulutang.
Ayan.
Dito rin ako nagsimula eh.
Ayan, ayan, ito. Ayan, susubukan na naman yung sa boat.
Ito pre,
Ah!
huwag mo kalimutan na pag yung magdadrive ka,
Ah, bigyan mo, pre, para.
Mm.
bababa yan. Pero pag yung ilalagay mo, na nakataas.
Oh. Sap.
Na yung, <laughs> tsaka yung plug ha.
Oh.
Itong importante.
Eh, libre naman yan, di ba, pre?
Libre, libre. Kasama na.
<laughs> Buset! <laughs> Okay, okay. Ayun na, punta na kami ngayon sa tubig. Subukan namin kung lulutang ba. <laughs>
Hindi ko alam kung bakit eh.
Siguro nataranta rin yan, natataranta rin yan.
Tataranta din yan.
Top, top!
Taba na!
<laughs> Top! <laughs> Pero mas, mas, ma, mas madali lang pag na, nanonood ka eh. Pero pag ginawa mo na talaga to eh.
First time nga po inatras ko, hindi ako makaano eh.
Oh, yan lang. Yan lang pala.
Ang bangga.
Hmm.
Okay.
Teka, dek.
Driver muna.
Eh, siklit ng drive. <laughs> Huwag mo sinayin tol, di ba? <laughs>
Dami ko kasi nakain eh.
Ayan o. Ang pala yan.
Ito nga pala yung mga ano.
Ay, yung ano niya.
Ah, may, may anchor naman siya.
Hmm.
Ah, pero may mga,
Ito yung lubid na lumulutang.
Lubid.
ah, may lubid ba na luta?
Ah.
<laughs>
Hindi ko rin ang lubid.
Hindi, yung, yung lumulutang nga. Hindi yung, yung magsisink siya ba?
Ah.
Ayo. Putang ina.
Since na malamig pre yung
Ah. Oops, oops, tama dito.
Stop! That's good, that's good.
Stop.
Lang natin sa ano. Tataas muna natin to. And then, pag ano mo.
For sure.
Ah.
Here.
Kung mainit na, kung siya masyado ba, and then try mo nang ano. Kung umaandar siya. Ang gagawin mo? Sorry. Sige.
Kanan, kanan, kanan.
Full speed.
Ito, malamig pa. Yeah.
Masa kanto lang po.
Kinakabahan ako.
May kinakabahan po.
Putang ina.
Isa pa tayo, isa pa, isa pa, ligo, ligo.
Oh! Hawak, hawak!
Kanan naman, kanan!
Ala! Oh! Aray, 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 aray. Tayo na, stigman! Ang ina, lupit ah.
Boy, drip, drip!
Uy!
Trip naman, trip!
Tangina, kina kinakabahan ako.
O, trip naman, kaliwa, kaliwa!
Puta, what's up mga tambok? Tangina, ayos ah.
Ah, pre, gusto mo mag-drive?
It's a deal, it's a deal, it's a deal, it's a deal, it's a deal.
Ha? Ah, pre, gusto mo mag-drive?
So, ganun-ganun lang, no? <laughs> Tita, pinapark na namin yung bangka. Ayan. Tuturuan muna kami ng kapatid ni Bon mag, para mag-park.
Yun, oh. Umaapoy na pa ba? <laughs> Ito mo pre, oh.
Kasi para pag sa, sa susunod, ay na, umapoy na!
<laughs> Umaapoy na, oh. Yun po.
Puta, bawi, bawi. <laughs> Ito lang. Para pag sa susunod, ako na lang mag-isa. Ay, hindi pala, di, di ako pwede lumabas mag-isa. Dapat may kasama talaga. Ayan. Pinapark na namin, pinapark na namin. Ah. <laughs> Hindi, ah, inaantay na namin yung um, trailer. Ayan. Ayan pala, dito.
Di ba ba uso yung washout?
Hmm?
Washout?
Wash out.
<laughs> Sino may ano, may nakita ko ano eh, sa YouTube ba yun? Washout pala! Ay, hindi, shout out pala!
Wash out!
<laughs> Oo.
So ganun-ganun lang ha, pa, di, pinapakita ko lang sa inyo to ha, hindi para magyabang. Sineselebrate ko lang yung one K subscriber ko sa YouTube. Uh, yan. At malapit-lapit na rin tayo ma-monetize. Ayan, muntikan ba malaglag? So kung nagustuhan niyo yung video, huwag niyo kalimutan yung like, comment, subscribe. Hanggang sa muli! Peace!
Ala, ala! Ala!